Anong travel goals mo sa mga biyahe mo? Makapunta sa mga sikat na lugar? Makaakyat sa pinakamataas na bundok? Makalangoy sa pinakailalim ng dagat? O baka naman makapag-post lang ng mga Instagrammable pics sa social media? Paano kung kaya naman natin gawin lahat ng yan in only one tourist destination?
We are at the peak of Mount Balagbag!
Marahil gaya namin, ganun din ang iniisip ng napakarami pang mga turista. Kaya naman halika't mas kilalanin pa natin ang bayan na to, ang San Jose del Monte, Bulacan.
Hello everyone!
Hello everyone! So as you can see, nandito tayo ngayon sa San Jose del Monte, no? Para sabay-sabay nating makita kung ano ba yung tinatagong ganda ng lugar na to, pati yung kasaysayan na meron sa lugar na to. Ikaw, nakapunta ka na ba dito?
Hindi pa, first time ko lang kasi nakatira po ako talaga sa Pampanga.
So ako kasi personally, dito talaga ako nakatira. So tubo San Jose del Monte ako, dito na ako tumira, dito na ako lumaki. Pero kahit na ganun, feeling ko kahit kilala ko na siya, feeling ko may something pa rin akong pwedeng ma-explore or pwedeng malaman sa lugar na to. So why not? I-share ko sa'yo or i-share namin sa inyo kung ano ba yung malalaman namin tungkol sa lugar na to. So ano pang hinintay nyo?
Let's go!
Let's go!
Mula Malolos, Bulacan, aabutin ng halos dalawang oras ang biyahe papuntang San Jose del Monte. Pero dahil iba't ibang destinasyon ang pupuntahan natin, tatlo hanggang apat na oras ang dapat ilaan. First stop, Our Lady of Lourdes Grotto Shrine.
So guys, nandito tayo ngayon no sa sinasabi nating Our Lady of Lourdes Grotto Shrine. So makikita nyo dyan sa harapan kung saan ako mismo nakatayo ngayon, dito mismo yung uh, simbahan na tinutukoy natin na isa sa mga pinakamakasaysayang lugar dito sa San Jose del Monte dahil sa uh, mga nangyari or sa um, history ng pagkakabuo nito.
February eleven, nineteen sixty-five, taong binuksan ang simbahang ito sa mga deboto. Pinatayo ito ng mag-asawang sina Horacio Guanzon at Anita Guidote Guanzon. Ngunit dito lamang Hulyo taong twenty twenty-four, idinonate na ito ng kanilang pamilya sa Diocese of Malolos.
So yun nga, di ba? Nakwento nga ni Euella kanina na si Horacio at Anita Guanzon ang nagpatayo nito. Pero bakit nga ba ito pinatayo?
Hindi pa naitatayo ang simbahang ito, lumipad na papuntang France ang mag-asawang Guanzon upang magpagamot. Na-diagnose kasi ng sakit na cancer ang asawa nito at may anim na buwan na lamang daw para mabuhay.
Ano, so nung nasa France, nasa France siya, nagdasal siya doon sa ano, Our Lady of Lourdes. Tapos, yung sa pagdadasal niya na yon, ano, parang mabubuhay na siya ng thirty years. So, syempre, di ba, ikaw sabihin ng doktor na six months ka na lang, tapos nagdadasal, nagdasal ka na, nagdasal kay Our Lady of Lourdes, tapos bigla ka na lang mabubuhay ng thirty years.
Akalain niyo yun, from six months, umabot pa ng tatlong dekada ang buhay ni Horacio Guanzon. Kaya naman sa miraculous deeds ng Our Lady of Lourdes, nagdesisyon ang mag-asawa na gumawa ng simbahan na dedicated sa birheng ito. Ang galing, hindi ba?
So, as you can see, sa may bandang kaliwa ng simbahan, makikita nyo tong Grotto Stations of the Cross, Rosary Hill, or Holy Spring Water. So, mostly kasi, ito kasing Our Lady of Lourdes Grotto Shrine, ito talaga yung go-to church ng mga nag, uh, nag-aalay lakad during uh, Holy Season or Lenten season, no? Maraming mga nag-aalay lakad or yung penitential walk. Uh, maraming mga pumupunta or dumadayo dahil nga siguro sa mga dahil din sa mga tradisyon na na nakasanayan ng mga Roman Catholics. So, pasukin natin. So, dito sa ating, sa part na to, no, makikita natin yung malaking rebulto dyan ng Our Lady of Lourdes. So, very famous yan or popular sa mga internet. Makikita nyo tong mismong lugar na to kapag sinearch nyo yung Grotto Shrine. So, bakit nga ba, no, sa dami-dami ng mga birhen or maraming mga uh, santo, bakit si Our Lady of Lourdes yung kino-commemorate or ina-acknowledge ng lugar na to? So, dahil nga sa mga um, paniniwala, no, hindi naman actually paniniwala, pero marami na kasing napatunayan na itong birhen na to ay miraculous, no? Marami siyang pinagaling, lahat ng mga pumupunta sa kanya na mga may kapansanan or may sakit na naniniwala sa kanya at nananampalataya sa kanya ay pinapagaling niya.
Sa bandang kaliwa ng altar na sinasabing silent praying area, nakasabit ang iba't ibang uri ng mga assistive devices gaya ng saklay, walker at wheelchair ng mga taong sinasabing napagaling ng berheng ito.
So, di ba nabanggit namin kanina na meron din dito yung um, Holy Spring Water? So, as you can see, meron dito yung mga parang mga gripo na ang laman or yung water na napoproduce nito is holy.
At bago namin lisanin ang lugar, nakilala namin si Nanay She kasama ng iba pang mga vendor dito sa harap ng Grotto Church.
Nagtitinda kami araw-araw kahit walang benta, okay lang.
Oh. Nagbebenta sila ng mga rosary, bracelet, charms at iba't ibang mga pagkain na pwedeng ipampasalubong. Next stop, Saint Joseph the Worker Parish Church.
As you can see guys, nandito tayo ngayon sa Saint Joseph the Worker Parish. So if you guys all know, 'di ba, yung simbahan na to, siya yung pinaka matandang simbahan na itinatayo dito sa San Jose del Monte. And hindi lang yon actually, siya din ay isa sa mga pinakamatandang simbahan sa buong pro- probinsya ng Bulacan or sa buong province ng Bulacan, ano.
Panahon pa lamang ng mga Kastila, bukas na ang simbahang ito para sa mga deboto. Taong seventeen fifty-one, ang nasabing simbahan ay gawa lamang sa mga light materials. Ibig sabihin nito, ang istruktura ng simbahan ay itinayo gamit ang mga materyales na hindi masyadong matibay o permanente. Taong eighteen forty-two, noong sinimula ng renovation ng simbahan at ginawa na itong bato.
Itong simbahan na to is isa siya, isa siya sa mga simbahan na naka-witness ng tatlong gera dito sa Pilipinas. At hindi lang yun ah, tatlong beses di siyang nasunog. Pero kahit na tatlong beses siyang nasunog, eh makikita nyo naman nakatayo pa rin siya hanggang ngayon.
Unang nasunog ang simbahang ito during Spanish and Filipino War noong taong eighteen ninety-six to eighteen ninety-eight. Sa pangalawang pagkakataon taong eighteen forty-one naman hanggang nineteen forty-five, nasunog itong muli during the Japanese-Filipino War. And for the last time, nasunog itong muli taong nineteen fifty during Hukbalahap Rebellion.
And trivia lang ano, yung pinaka-original na bell ng simbahan na to is one of the oldest bells church sa buong Pilipinas. So, ganun kalaki yung naging ah, history ng simbahan na to in contribution sa history and kasaysayan ng buong Pilipinas.
Dahil nakakagutom ang biyahe, tara sa Kubo sa Bayan! Ang sikat na resto na ito sa lalawigan ng San Jose del Monte, Bulacan ay more than fifteen years na ang in operation. Kapag nasa loob ka na, siguradong mapapasabak ka sa kainan sa dami ng choices sa kanilang menu.
So, time check, it's already
four twenty p m na ng hapon.
At ngayon pa lang kami kakain. So, dito kami pumunta sa Kubo sa Bayan. So, yan yung isa sa mga pinaka ah, popular no na kainan dito sa San Jose del Monte. So, eto, meron sila dito mga significant dishes na titikman namin. Excited ka ba?
Yes, nakaready na.
Para sa aming unang meal ngayong araw, Arroz Valenciana ang isa sa mga specialty ng resto ang napili ng lahat para sa aming tanghalian.
Ten, ten, ten.
Ano yun?
Sarap. Guys, sobra.
Masarap.
The best. Try nyo dito, oh, Kubo sa Bayan. Sobrang sarap!
Sa likod mismo ng bagong tayong City Hall ng lungsod, matatagpuan ang pinakasikat ngayon na pasyalan ng mga San Joseño, walang iba kundi ang Esplanade River. Mula alas singko ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi ang bukas nito para sa mga tao. Go-to place ito ng mga pamilya, magkakasintahan o magkakaibigang nais lamang maglibang. Punong-puno ng entertainment ang lugar na to at sa katunayan, tiyak na mabubusog ang mga mata mo sa makukulay na laruang pambata, mga mascots for photo off, sari-saring mga pagkain at tignan mo naman ang very cutesy na aso na to. Perfect na perfect para sa mga dog lover.
Gusto namin uh, sabihin na suportahan nyo yung mga lo- local artists natin kasi sila yung magpapayaman. Yan. Sila yung mag-a-attract ng mga turista dito sa San Jose del Monte.
Very true ka dyan, kuya. Kaya naman sa ating last stop, sabay-sabay nating pagyamanin ang diwa ng kultura at kasaysayan as we travel to Mount Balagbag.
Good morning, everybody! Time check, it's already six A M in the morning and I am now here together with my hiking buddy and aakyat kami ng Mount Balagbag!
Samahan nyo kami to explore, to learn, and to discover Mount Balagbag of San Jose del Monte, Bulacan. Let's go!
Pagkarating namin, sinalubong na agad kami ng assistance desk ng Mount Balagbag. At dahil nakapagpabook na ako beforehand, listahan na lang ng mga aakyat ang kailangan. Before umakyat, nakilala namin si Kuya Nelson, ang tour guide na sasama sa amin paakyat ng bundok.
Kaya sila pumupunta rito kasi maganda nga yung mga tanawin dito, katulad ng masarap ang ano ng hangin, sariwa.
At hindi lang yan, alam niyo ba ang indigenous people ng San Jose del Monte ang mga nakatira dito? Tinatawag silang mga dumagat. At isa si Kuya Nelson sa mga ito.
So, nandito kami. <laughs> Ano yung pupuntahan namin, guys?
Katulad ng mga nakaraan, nag-overnight kami dito, yung pagsikat ng araw maganda, kitang-kita ninyo.
Philippine Arena.
May bayad ba to?
Hindi pa man nakakalayo ang grupo namin, time's up muna.
one to ten.
ten nga.
Gaano ka nakapagod?
ten.
Dahil baguhan sa hiking, kitang-kita sa amin ang hingal at pagod. Umabot na din sa puntong nagkayaan bumaba, pero patuloy na kumakapit para marating ang tuktok. Kaya nyo yan, guys.
Ang lamig, ang sarap!
Sa mahigit kumulang limang oras na pinagsama-samang lakad, pahinga, kain at tawanan,
Ayun na! Ayan na!
at sa wakas narating na nga namin ang buwis buhay ng Mount Balagbag Summit.
We are at the peak of Mount Balagbag!
Ipanumpa kong di tikabiyan ug tagalugtan ko ang tanan.
Yeah!
Ipanumpa kong di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo. Saksi ang langit sa
At sa aming pagbaba, baon-baon ko sa aking puso lahat ng mga pabaong mensahe ng isang P N P na nakasama namin sa bundok.
Tawag ng tungkulin. Doon lang tayo kumakapit sa Lord. Pray lang, pray lang. Mag-pray ka lang sa Lord. Ah, mawawala na yung kalungkutan mo, yung agam-agam, mapapalitan siya ng kagalakan, kapanatagan loob.
Dadalhin ko ang lahat ng mga alaala at aral na aking natutunan sa buong biyaheng ito bilang isang kabataan, mag-aaral, Bulakenyo at isang Pilipino. Muli, ako si Euella Q. Santos kasama ang aking mga kagrupo. Magkita-kita tayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan.
Ako ang dalangpan, ako imong taming o ginagiban, luyo nining tanan. O kung